this is issue once again and I'm back with another blog about love this time pag-usapan naman natin ng mga two timer before anything else wala akong pinatatamaan dito ha ito ay yung kadalasan lang naman nangyayari reality kumbaga masarap mag two time ba? Diba? Yung tipong dala-dalawa sila, tatlo-tatlo, minsan sampu-sampu ka nga eh. Pero minsan naisip ba natin kung ano epekto nito sa mga nasasaktan natin? Masarap ang two time. Pag natapos ka sa isa, lilipat ka naman sa isa. Tapos sa iba naman hanggang sa magsawa ka. Tapos iiwan mo lang. Kasi may nakita kang mas gwapo o mas maganda sa kanya. Minsan, pag nag-away kayo ng number one mo, damay-damay, pati yung second, third, and so forth. Kawawa naman sila, no? Samantalang wala naman silang ginagawa sa'yo kung di ang intindihin ka at mahalin lang. Bakit nga kaya masarap mag two time? Kasi hindi ka marunong makontento sa kung anong meron ng girlfriend or boyfriend mo. Kasi meron mas better sa si present mo? O baka naman kasi selfish ka, ayaw mong ilet ko yung present mo if it's for your own sake, kahit nasasaktan mo na siya. Kasi ano? Kasi sarili mo lang iniisip mo. Eh paano kung gawin sa'yo yun? Sa tingin mo makakaya mo? Sa tingin mo okay lang sa'yo? Di ba masakit din? Tsaka Saka mo malalaman na mahal mo pala talaga siya pag may mahal na siyang iba. Pag hindi na ikaw ang mahal niya. Guys, masarap pagmahal at mahalin. Sana lang, marunong tayong makuntento sa ibinigay sa atin. Tayo-tayo na nga lang ang nagkakaintindihan. Tapos tayo-tayo pa ang nagtataluhan. Guys, wake up. Mahalin niyo mga girlfriends, boyfriends nyo. Be loyal. Sorry sa mga natatamaan ko. Ginigising ko lang kayo sa matagal niyong pagkakatulog. Baka kasi pagkising niyo, wala na yung taong digmamahal sa inyo ng totoo. You should know by now that much is true.